Isa pong uh, mapagpala at magandang oras sa mga all. Mapag-usapan lang natin ano, itong uh, issue na kinakaharap ni Senator Robin Padilla, di ba? Kung inyong mababasa sa mga pahayagan at uh, social media, no? Grabe ang uh, sigaw ng mga kababayan natin na ang sabi nga ay uh, mag-resign ka na. Ito ay pumutok lamang nung uh, nagkaroon ng usapin tungkol dito sa pambubuli ng uh, China, no? Ng uh, China Coast Guard sa ating mga kababayang mangingisda at sa Philippine Coast Guard. Napansin kasi nung uh, ito ay tinatalakay na sa Senado ay para bang uh, hindi daw alam ni Senator Robin Padilla ang kanyang mga sinasabi. Kumbaga, para bang hindi siya handa dyan sa mga issue na ganyan. Kaya ito napansin ng mga uh, kapwa niya senador at siyempre ng mga kababayan natin na sumusubaybay, no, sa usaping uh, uh, West Philippine Sea. Dahil nga itong China ay uh, sinasakop ano, itong uh, lugar na ito. Ngayon, pinag-iinitan, pinag-iinitan ng mga kababayan natin si uh, Senator Robin, Robin Padilla. At ang kanilang sinisigaw ay uh, hindi mo alam ang iyong mga sinasabi at uh, saan ka ba talaga? Saan ka ba kampi? Sa China or uh, <laughs> sa sarili mong bayan? Alam ko kasi si Senator Robin Padilla ay isang makabayan ito eh. Di ba? At yun ang nakatulong sa kanya para manalo sa pagiging senador. At ang isa pa dyan, dahil nga sikat si ano si Senator Robin Padilla bilang artista, no? Diba? Tol, mga ganyan, mga pelikula niya, di ba? Mga bugbugan diyan sa pelikula. So, sumikat siya rito at nakilala sa buong Pilipinas. Hindi lang sa buong Pilipinas, no? Pati sa ibang bansa. Ito lamang ay uh, mabigyan lang natin ng reaksyon, ano? At sana'y ma makuhanan ng uh, konting aral. Kahit konting, konting aral lang. Maliit lang na aral, kumbaga, sa mga kababayan natin, na ang pagpasok sa gobyerno bilang public servant ay hindi basta-basta. Na ito ay hindi dahil sa ikaw ay sikat. Di ba? Dahil ikaw rin ang magiging kawawa pagdating sa mga usaping ganyan sa Senado. At kung uh, ating balikan, si Senator Robin Padilla ay hindi hindi pa ito dumaan sa mababang uh, ano posisyon. Ito ay dumiretso sa pagiging senador.
So, ang usap-usapin, sino nga ba ang may kasalanan? Bakit uh, nandiyan dyan si uh, Senator Robin Padilla? Ito ay personal lamang, lamang nating uh, opinion. Ang ating tingin dyan ay siyempre, unang-una ang may kasalanan ay si uh, Senator Robin Padilla. Dahil bago dapat siya pumasok sa politika, dapat ay uh, pinag-aralan muna niya kung ano ba ang mga dapat gawin, kung ano ba ang mga uh, kaalaman bago ka pumasok sa politika. Pwede sana kung tumakbo muna siya sa mababang uh, posisyon, at least kahit papaano magkaroon muna siya ng dagdag kaalaman bago pumasok sa senador. Pero ang nangyari kasi ay uh, diretso sa pagiging senador. Parang number one siya, di ba? Sa uh, senatorial race dati. Kung maalala natin, medyo nakalimutan lang natin, ano. Kumbaga, kung ikaw ay uh, papasok siya sa pagiging politiko, politika, dapat alam mo ang batas. Dapat alam mo kung ano ang iyong mga sasabihin pagdating sa mga uh, usapin sa Senado. Dahil nandiyan na nga sa Senado. Pangalawa, kasalanan ng mga mamamayang Pilipino. Bakit, bakit nila binoto? Dahil lamang sa pagiging sikat. Yan ang isang uh, dapat mapag-isipan, ano, sa mga susunod na mga eleksyon, na ang kasikatan ay hindi yan makakatulong. Maganda sana kung sikat, may alam pa. Di ba? Lalong-lalo na sa batas. Sikat ka na, may alam ka sa batas, aba, panalong-panalo. Pero in fairness kay Senator Robin Padilla, hindi natin ang kanyang kaalaman, ano. Pero kung sana ay uh, total nas, nasa Senado na siya, uh, hindi natin nabalitaan eh kung nag-aral pa ito ulit. O kahit man lang uh, nagkaroon siya ng mga reviews tungkol sa batas. Maaari din. Kaya nga lang siguro kulang pa. Kulang pa ang kanyang uh, kaalaman. Kasi siyempre siya rin ang kawawa dyan eh. Di ba? Nandyan sa Senado. Binabatikos naman siya ng mga tao na hindi niya alam ang kanyang mga sinasabi. Mahirap din yun. Mahirap din tanggapin para kay uh, Senator Robin Padilla yan. Pero yun nga, ang sabi natin, na personal na opinion lamang ito, hindi natin hinuhusgahan si uh, Senator Robin Padilla dahil hindi natin alam ang kanyang uh, uh, kaalaman. Maaaring mas marami siyang alam talaga.
Di ba? Kaysa sa atin. Ay tayo naman ay eh, ordinaryong mamamayang Pilipino, pero may karapatan tayong magsalita. Mas maganda sana dyan ay uh, mag-aral pa siya, mag-aral pa siya tungkol sa mga batas para naman hindi siya pagtatawanan. Kasi pagka nandyan na sa usapin ng mga batas-batas na yan, para kasing uh, na-out of place na siya. Di ba? So ang uh, masasabi lang natin dito ay uh, magkaroon tayo ng uh, masusing pag uh, susuri sa mga susunod na mga eleksyon. Kung siya ay isang sikat, galing man niya ng artista, may alam sa batas, abay uh, ayos na ayos. Pero kung siya ay sikat at wala pang alam sa batas, o may mayroon mang alam sa batas pero hindi pa sapat, ay mahirap yun. Mapapahamak lang niya ang kanyang sarili at uh, siyempre ang ating uh, inang bayan. Kaya mahirap eh, mahirap yung sinasabi nila na sikat ka at mananalo ka dyan. Kailangan talagang suriin kung ano ba ang kanyang kaalaman. Huwag nating uh, basta-basta na lang uh, butuhin, no, no? Kung uh, dahil lamang sa kasikatan. Napag-usapan lang naman natin ano, at uh, binigyan ng konting reaksyon yung nangyayari kay uh, Senator Robin Padilla dahil parang uh, parang nagiging kawawa naman kasi siya pagdating dyan sa Senado. Pinagtatawanan siya, di ba? So, yun lang. Nandiyan na siya sa pwesto. Ang pinaka the best na gagawin nga niya dyan para naman tumahimik ang kanyang buhay, kung talagang uh, aminado siyang wala pa siyang uh, kaalaman o sapat na kaalaman tungkol sa mga batas, ay pwede nga naman siyang umalis lamang. Parang ginawa ni ano dati, ni uh, Senator uh, Zubiri ba yun? Di ba? Na umalis siya, nag-resign na lang siya. At ganun din naman, pagkatapos niya mag-resign, pwede na siyang bumalik uli pagka meron na siyang dagdag na kaalaman. Ayan lamang po, ano, napag-usapan lang at uh, nabigyan lamang ng konting uh, reaksyon para naman uh, malay natin makatulong sa mga kababayan natin sa mga susunod na mga eleksyon ay uh, maging maingat na tayo. Maraming salamat po muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.